So ayan, bali ito na po yung ating shop. Ito po yung mga ating i-repair na hindi ko pa nasisimulan. Stand fan po yan na walang power. Ito, ganun din. Ito rin. Ito nagana naman ito, ili silang problema. Ito ayusin ko pa rin. Ito galing sa kalakal ito. Itong kulay blue na yan. So ayan na yung ating munting shop. At mayroon na po tayong kaunting gamit sa pagre-repair ng yan nga, ng washing na. At saka ito na po, dumating na yung ating rewinding motor. Yan. Ito na po siya. Bali makakapag-rewind na po tayo. Ang ating pinapangarap. So gagawan ko pa ito ng pinakang ano niya, mga hulmahan. Ito. Para makapag umpisa na tayo mag-rewind ng mga sirang motor. Katulad nito, sunog ito. Sunog ang winding nito. Ayan o, ang itim. So yan ang ating sisimulan. So sa matagal ko na nag-repair ng electric fan at washing, eh ito nga at nagkaroon na ako ng ideya. Kasi dito sa aming lugar, sa Bicol, eh ang layo ng bilihan ng mga motor na ganito, ng washing at saka electric fan, saka ng dryer. So kaya nagpursige ako na makabili nitong rewinding motor. Yan. Kaya pagka nakabili na tayo ng magnetic wire, yan, maumpisa na natin yan, isi-set up na natin yan. Tsaka ito, yun nga yung panglagay dito, yung panghulmahan. So yan, at ang ating pag-aaralan pa natin to kasi bagong dating pa lang ito sa akin nung isang araw. So yan, kaya tayo ay ma-order pa tayo ng magnetic wire at wala pa tayong pang winding para dito sa mga ganitong motor. Yan o. So yan o. Pagkatapos kong i-rewind, yan, dito natin titestingin. Nagawa na ako ng hulmahan ito. Yan o.
Yan o. So saktong-sakto yan. Yan. Saka ito na, naka-ready na yung ating mga switch, yung saksakan. Yan. Yan o. Sasaksak lang natin dito. At nakaangat pala. So yan, gumana na siya oh. Yan o. Ito yung mga saksakan yan. Pag <clears throat> magti-testing na tayo. So yan, at tayo ay magsisimula sa ating pangarap na ito na makapag-rewind ng mga sirang motor ng electric fan at washing. So yan, nakaset up na rin ang ating tester. So susunod na panahon, bibili pa tayo ng isang tester pa. Digital naman. <laughs> So yan, maraming maraming salamat po. At abang-abang na lang kayo sa aking i-rewind na mga motor at electric fan. God bless po.